Hi mga kamami! It's another day, another vlog na naman mga kamami. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. So sa araw na ito mga kamami, meron akong ginawang DIY na siguradong magugustuhan din ninyo mga kamami. Gusto ko siyang imarites uli sa inyo mga kamami. So mga kamami, ang ganda-ganda ng DIY na ito. Ito ay makakatulong makapagpaputi sa ating balat. At makakatulong din ito para mapabana niya ang ating balat. Lalo na sa kaedad ko mga kamami. So mga kamami, sa araw na ito, imamarites ko na sa inyo ano nga ba ang ginawa kong DIY para makatulong sa aking balat na mapabana niya ito, mapaputi niya ito, o mapag-glass skin niya ito. Opo mga kamami, ganito kaganda ang DIY. Pero dalawang sangkap lang ito mga kamami ha. Dalawang sangkap lamang. Isang kape, Nescafe yung hindi 3 in 1. Yung isang kape lang ha, yung Nescafe, yung stick. Yung nakasachet na maliit na ganyan. So, isang ganoon na Nescafe. Tapos, yung kapag nagluluto kayo ng kanin, tapos kunin ninyo yung sabaw ng kanin habang kumukulo siya. Yung parang nagiging malapot na yung sabaw niya. Yung kumukonti na lang yung tubig niya. Yun ang magandang kunin doon kasi para mas maganda siya at malapot. Tapos kapag ipinahid mo sa mukha, madali itong matuyo. So mga kamami, panoorin ninyo ang kung paano ko ginawa at paano ko siya in-apply at kung ilang minuto ko siyang ibinabad sa aking mukha. So let's go! Panoorin na natin! Hi mga kamami, sa mapagpalang araw. So sa araw na ito, gagawa tayo ng DIY na dalawang ingredient lang ang kailangan natin. Ang una ay yung sabaw ng kanin habang kumukulo siya. Ito siya, meron na akong kinuha mga kamami. Mas maganda kung yung medyo malapot-lapot na siya mga kamami. Tapos, isang kape. So, pagsasamahin ko ito mga kamami. Mga kamami, inano ko siya para makita ninyo. So, pagsasamahin ko yung kape at saka yung sabaw ng kanin. Ayan. So, i-mix natin siyang maigi. Ayan. Ayan mga kamami. Mix well. So, pagkatapos niyan, ipapahid na natin sa ating mukha. Mga kamami, inalis ko yung aking eyeglass. Siyempre, magpapahid tayo ng DIY Coffee Rice Mask. Ayan. So, alam niyo po ba na ang kape ay napakaganda? Maraming makukuhang benepisyo ang kape, ang ating balat. Ayan. Spread natin maigi mga kamami. Tapos, ibabad natin siya ng 30 minutes hanggang matuyo yung kape sa ating balat. Kaya mas maganda ito mga kamami na ipahid sa gabi. Kasi po, wala na tayong abalang gagawin. Kapag naligo na tayo sa gabi, tapos na tayo maghugas ng plato, or bago maligo, tapos na tayo maghugas, tapos na tayong mag-asikaso ng mga anak natin. Ayan. So, ilalagay ko lahat ito mga kamami. Ngayon, hanggang sa liig. So, hayaan natin itong matuyo ng gusto. At tapos, lalagyan din natin ang ating kamay. Sayang yun. Pwede naman siyang ilagay sa kamay, mga kamami. So, ayan. Pagkasyahin ko na lang siya, mga kamami. Kapag gumagawa kasi ako nito, mga kamami, isinasali ko rin yung kamay ko. Ayan. So, matagal ko siyang ipinakita sa inyo para na sa ganoon makita ninyo kung paano yung procedure. Ayan. So, ayan mga kamami, nalagay ko na lahat. So, ayan. Pero itong natira-tirang konting ito ilalagay ko pa. So, hindi ko na ipapakita yung mga kamami, baka sumobra na humaba ito. Ayan mga kamami, hindi ko na siya paabutin ng 30 minutes. 10 minutes pa lang ito pero nagda-dry na siya sa aking balat. Ayan. So, kapag nag-dry na siya mga kamami, kahit mga 10 minutes lang, okay na din pala. Kasi dati, gumawa ako, kaya lang medyo naparami ata yung sabaw ng rice, kaya hindi siya masyadong naging sticky. So, matagal ko siyang napatuyo sa aking balat. So, kailangan talaga yung konti lang yung sabaw ng yung pinaglutuan na bigas. So, konti lang, mga isang kutsara siguro or basta tansyahan na lang ninyo mga kamami para na sa ganoon mag-dry na siya. Ayan, nagda-dry na siya. So, mga 2 minutes pa para ano, ko na. Idiretso ko na siya ng 15 minutes mga kamami. So, kailangan pa siya ng mga 3 minutes. So, kaya bago ko siya banlawan, gusto ko yung tuyong-tuyo siya. Pero nararamdaman ko na, ano ba yun? Yung parang humihigpit siya, yung parang binabana yung aking balat. Yung mga ganun, na mga ganun <laughs> pangyayari sa aking balat. So, update ko kayo mamaya mga kamami bago ko siya banlawan. So, ayan mga kamami, babanlawan ko na siya. Talagang Bumabana na sa aking balat. <laughs> Natuyo na. Ayan mga kamami. Yan. So, let's go. Punta na tayo sa kusina. Doon ko babanlawan ito mga kamami. Ayan mga kamami, babanlawan ko na itong aking mukha. 15 minutes na. So, wag na ninyong paabutin siya ng 30 minutes mga kamami. Ang ingay doon. May gumagawa ng blocks. Pasensya na. So, mga 15 minutes okay na. Basta depende pa rin yan sa dami ng ilalagay ninyo ng rice soup or yung sabaw ng kanin na habang kumukulo ay kumuha na kayo. So, ito ay si Glow Babe. So, ayan mga kamami, babanlawan ko na. So, ayan mga kamami, oh, talagang makikita mo yung glow niya. After ninyong mahugasan. Ayan, oh, makikita nyo talaga mga kamami. Kaya kung madalas ninyo itong gamitin mga kamami, lalong mag-glow ang balat ninyo. So, ayan mga kamami, oh, ang ganda. Talagang makikita mo yung glow niya. Ayan, oh. Maganda ito mga kamami, tapos mababana pa niyan yung balat. So, ayan. So, ayan mga kamami. So, nakita ninyo kung paano ko siya ginawa at kung paano ko siya minix at kung ilang minuto ko siyang ibinabad sa aking mukha. So, gusto kong <laughs> teka lang, teka lang mga kamami, nabulol na naman ako. Ano ba yan? So, gusto kong ibahagi sa inyo ang aking na-research about sa kape. Para na sa ganoon, habang ginagamit natin ang DIY na ito, alam natin kung ano ang makukuhang benepisyo ng ating balat sa kape. Opo. Coffee can offer several benefits for the skin due to its antioxidant and anti-inflammatory properties. Ayun po mga kamami. It may help reduce the appearance of sunspots, redness, and fine lines, potentially preventing premature aging. At syempre mga kamami, hindi lamang yun. Coffee is also a source of vitamin B3, niacin, which might help in preventing non-melanoma skin cancer. Additional caffeine in coffee can stimulate Ay, hanggang doon na lamang mga kamami. Doon hanggang na lamang doon sa which may help preventing non-melanoma skin cancer. So, napakaganda ng benepisyong makukuha ng ating balat sa kape. So, syempre sa mga bawat na ginagamit nating skincare product, kailangan natin malaman kung ano nga ba ang makukuhang benepisyo ng ating balat sa ipinapahid natin sa ating balat. Halimbawa, ito ng kape at saka sabaw ng kanin. Ano nga ba ang benepisyo makukuha natin? So, kailangan natin malaman mga kamami na sa ganoon, alam natin na ang ipinapahid pala natin sa ating balat ay meron palang magandang benefits makukuha ang ating balat. Hindi lamang yung ipinahid natin, alam lang natin, mapapaputi niya ang balat natin. Kailangan din natin alamin mga kamami kung ano ang mga benepisyong makukuha ng ating balat. Opo mga kamami. Yung isa naman mga kamami, ito siya. Ito namang rice water. Kaya lang mga kamami ba yan? Ito naman. Ang rice water naman mga kamami, ang benefits na makukuha natin sa kanya, kasi ang rice water parang pwede natin gawin toner eh. Pero ito kakaiba siya eh. Ginawa ko siyang face mask kasama ang kape. So ang rice water naman, it can help reduce redness, itching, and swelling, making it suitable for those with sensitive skin or condition like eczema. Additionally, rice water is known for its brightening effect. Regular use can help even out skin tone, fade dark spot, and impart a natural glow to the skin. O, di po ba mga kamami, napakaganda ng dalawang ingredient na ito na pinagsama natin para makatulong sa problema sa ating balat. Makakatulong ang sabaw ng kanin para sa mga may mga dark spot, or kung gusto nating mapaputi, ang kape din ay makakatulong to whiten the skin, at ang sabaw ng kanin ay ganun din po, makakatulong para mapaglow niya ang ating balat. At especially kung may mga dark spot tayo, ito ay makakatulong. So mga kamami, sana po ay nag-enjoy kayo at sana po ay makatulong ang DIY Coffee and Rice Soup Face Mask. Sana po ay makatulong ito sa inyo kung may mga problema kayo sa inyong balat mga kamami. So mga kamami, sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat at sa aking mga non-subscriber pero nanonood or nag-aabang ng aking mga video. Maraming maraming salamat po. Kung sakaling nag-e-enjoy po kayo sa aking mga video, paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. At pakipindot na rin po ang bell button para na sa ganoon ay Ma-update ko po kayo sa mga susunod na i-upload ko mga video. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre po, mag-ingat po tayong lahat. Sa mga kaedad ko mga kamami, maganda po ito mga kamami. Maganda itong DIY na ito na coffee, rice soup, or sabaw ng kanin, face mask. Maganda po ito mga kamami, makakatulong makapagpaglow ng ating balat dahil sa mga taglay nilang benefits na makukuha natin sa dalawang ingredient na ito. Sa mga kaedad ko, okay lang po na ito ay gawin ng every other day or kung gusto naman po ninyo, kung masipag kayong gumawa lagi, pwede naman po itong every day para hindi naman <laughs> sila matatapang mga kamami. So yung kape iniinom natin, yung sabaw ng kanin ay pwede natin gawing sa mga bata, di po ba? So ito po ay hindi nakakasira ng ating balat. Bagkus ito ay makakatulong sa ating problema sa ating balat. So mga kamami, maraming maraming salamat. I-enjoy lamang natin ang moment habang kaya pa natin gumawang mag-isa, habang kaya pa natin i-fight sa ating buong mukha, habang kaya pa natin mag-fight sa ating buong katawan, habang hindi pa marami ang mga kulubo natin. Why not now? I-enjoy na natin ngayon mga kamami. Walang nakakahiya at hindi rin nakakahiya ang magpaganda at alagaan ang ating balat. Siyempre, nagpalaki na tayo ng ating mga anak at nag-aalaga na tayo ng ating mga apo. So, alagaan din natin ang ating sarili. So, mga kamami, mag-ingat po tayong lahat. God bless you all po. See you next vlog. Thanks for watching. Bye!